Good evening everyone, mga ka-privacy, at uh, kamusta po kayo lahat? Nandito naman po tayo sa another episode ng Privacy in the Spotlight. So yung pag-uusapan po natin ngayon is more on the senior citizens. Kaya kasama po natin ang Chairperson and C E O ng National Commission for Senior Citizens na si Doctor Jean. Doctor Jean, kamusta po kayo?
Magandang magandang gabi sa iyo at maraming salamat sa inyong pag-anyaya sa amin dito sa inyong uh, programa.
Ayan po. Also, we have here Attorney Vida Bocar, ang O I C Director ng Privacy Policy Office. Attorney Vida?
Magandang gabi rin po sa lahat ng manonood niya.
Ayan. So, simulan na po natin, no? Kasi medyo excited po. Actually, Doctor Jean, um, marami pong nagtatanong talaga regarding sa senior citizens. So, an- pwede pong bigyan niyo lang kami ng idea, ano po yung ginagawa at mga programa po ng National Commission for Senior Citizens?
Nako, maganda yung iyong katanungan. Alam niyo ba na mayroon tayong twelve million senior citizens all over the country? And we are considered an aging population because that is around seven point five percent of the total population. So minabuti ng ating pamahalaan na tayo ay magkaroon ng isang komisyon, isang ahensya na siyang tututok talaga sa mga pangangailangan ng mga nakatatanda. So pagtitingnan natin, ang ating approach sa ating mga programa ay holistic. So hindi lang sa kanyang pangkalusugan at wellness, kundi kasama na rin yung kanyang psychosocial, mental, at saka yung kanyang spiritual, kasama na ang tinatawag naming livelihood opportunities.
Oh, so yung mga pro- programs niyo po, it's kasi parang yung iba po hindi familiar na meron palang Commission for Senior Citizen. So all over the country naman po ang inyong implementation.
Yes, that's correct. Bago lang inilabas ng ating mahal na Pangulo ang aming appointment ng aming mga regional directors. We have sixteen regional offices all over the country and nilabas po ng Pangulo nitong kamakailan lang ang appointment ng regional directors. So yan po ay sisiguro na ang ating implementasyon ng ating mga programa at kung ano mga ating mga adhikain ay talagang maibaba sa laylayan ng ating mga kasamahang mga kapwa Pilipino.
Ayan. So question po, no, kasi we all know po that senior citizen are senior citizens are considered vulnerable group. So ano po ba yung mga napapansin ninyo or naoobserbahan niyo sa National Commission for Senior Citizen na bakit natatawag pong vulnerable group?
Ah, kasi siguro sa kadahilanan na una, ang concept natin eh dahil sila ay nakatatanda na, sila ay mahina na sa pangangatawan, no? O kaya naman siguro yung kanilang pag-iisip or their capability to rise to the changing times, kasama ng ating mga tinatawag na mga techie na yan, no? So siguro isa yan. At sa kadahilanan nga na pag pinag-iisipan mong nakatatanda ay sila yung mga sakitin, sila yung mga madaling mahawaan ng sakit, sila naman yung pinaka-vulnerable kapag ka may mga calamities. So kaya vulnerable ang tawag natin sila. You know, these are extreme ages, yung sobrang mga bata at yung sobrang mga nakatatanda.
So paano po, yung curious po ako regarding sa calamities kasi 'di ba parang tuloy-tuloy po yung mga bagyo natin ngayon. So ano po yung mga programs ninyo sa during calamities specific for seniors?
Mm-hmm. Dahil nga bago tayo, no, we're a baby agency, six years old, nag-anniversary lang kami nitong kamakailan, no?
Pareho lang po tayong <laughs> baby.
Oh, so we're all baby, that's why we're all baby faces, di ba?
Opo. Opo. <laughs>
So kung titingnan natin yan, ay bagong-bago siya, and nung ako ay pumasok, bago lang din ako, no? I mean, I'm just one year in the commission as the lead of the agency. So isa sa ating mga tiningnan, ano mga programang naaangkop at naaayon sa ating mga nakatatanda? So talking about calamities, isa sa aming programa ay ang pakikipag-ugnayan sa S M Cares para sa ating disaster risk and resilience na programs at sa D R R M C. So ngayon, meron tayong tinatawag na mga research studies na ginagawa natin para mas focused yung ating programa for them during calamities. Isa yan. Pangalawa, kung titingnan din naman natin, tayo ay may ugnayan with the other government agencies. Kasi wala sa mandato namin ang to give direct assistance, lalong-lalo na pag pinag-usapan natin ay cash sa kanila. Wala pa sa aming menu of services. So we need to be able to refer them to the other government agencies. Like for example, kung hospitalization in time of calamities, kailangan ma-refer natin sa ating mga ospital. Pag sinabi mong kailangan nila ng tulong na financial o kaya yung mga food packs na yan, then we have to refer them to D S W D. So yun yung gawain natin.
Opo. So itatanungin ko po si Attorney Vida kasi Attorney Vida, marami po tayong natatanggap na tanong. Nung nasa Pasay pa po kasi kami, meron po dong celebration na for senior citizens. And then nagkokolekta daw po yung mga uh, organizers ng personal data para din po makabigay ng mga benefits or siguro tokens po doon sa mga senior citizens natin. Attorney Vida, okay lang ba yun na magkolekta po ng mga uh, personal data sa ating senior citizen, vulnerable, vulnerable group kasi? So, ano po ba yung pwede and limitation pag kumukuha po tayo ng personal data?
So I think yung na-raise naman na question po noon na medyo na maraming nag uh, inquire.
Sa amin was, I think, the form po for the availment nung nga ng benefits. Um, I think na-associate at some point, hindi ko lang po sure sa National Commission or sa Committee on Senior Citizens Affairs. Um, kasi humingi po sila ng medyo marami-rami yung information. So, ang naging um, sagot lang naman po namin is, so long as there's a legitimate purpose. So, for instance, if um, nasa mandato naman din po, let's say, ng National Commission on Senior Citizens na they can um, collect the information to make sure that they will properly be able to refer to the proper program or the proper agency, um, considered naman po yun na tinatawag naming lawful processing po under the Data Privacy Act. Ang medyo inaano lang po namin na parang cautionary, kumbaga um, precautionary measures, make sure lang po na they can protect the data dahil yun nga po, alam naman natin as part of the vulnerable sector, minsan yung mga senior citizens, 'di ba, to make, kahit para maka-avail lang, ibibigay na po lahat ng information. Pero minsan hindi nila check kung uh, tama po bang commission yung binibigyan nila or tama po ba yung purpose. So, yun minsan yung nako-consider din siguro po na vulnerable side nila na minsan mabilis yung iba, parang sa mga comments nga po na napapansin sa social media, minsan mabilis pong mabudol or minsan sila yung tina-target. So, finarningan lang namin na just make sure that there's a legitimate purpose and kung sino man po yung nagkokolekta, make sure na may security measures to protect the data na kinukuha nila.
Well, actually, kung titingnan mo, tama kayo, attorney, no? Kung titingnan natin, isa sa vulnerability ng ating mga nakatatanda, yung sa data privacy na yan.
Yes po.
Ang sa komisyon naman, tayo ay nangongolekta talaga tayo ng datos sa kadahilanan kasama sa mandato namin yan.
Yes.
Dahil um, kailangan natin na malaman natin yung profile nila, alam natin kung iilan na ang papasok ng seventy-nine, ng eighty-four at mga iba't ibang age ranges.
Mm.
Sa kadahilanan na tayo ngayon ay nagbibigay, nag-i-implement ng expanded Centenarian Cash Gift.
Ah, yes po, no. Mm.
So sa kadahilanan na ganyan, kailangan namin ng datos. And that is also one way of projecting for policies as well as funding purposes na ma-project natin. Ilan kaya sa ganitong age group, ilan yan? Ilang taon ba yan ang projection natin? However, ang amin sa aming pakikipag-ugnayan sa ibaba, sa kuha, pagkukuha ng mga datos natin, we actually collaborate with the L G Us and the O S C A S kasi sila talaga yung nandun sa ground.
Um, yes po.
Meron tayong tinatawag na online registration sa N C S C na portal natin.
Mm.
Subalit naniniwala kami na mas mapapaigting siya kung mula sa L G U. Hindi yung individual na siya yung papasok doon.
Ah.
Kasi minsan nagkakaproblema tayo doon in terms of security and safety, di ba?
Mm.
So what are we doing today? Isa sa aming sinusulong ang ating elderly data management system. So yung ating elderly data management system, this is in close collaboration with our O S C As and our L G Us.
Mm.
We are now studying the, the process on how to go about it, but the data that we are gathering from them is very specific.
Yes.
So hindi kami humihingi ng something na hindi kakailanganin.
Ah.
So there are things na ang dapat i-train natin. Kaya nga isa sa ating programa dapat kasama namin kayo, kasama namin ang D I C T together as a whole of government approach is actually digital literacy for our older persons.
Mm. Ah, yes, correct. Yes, correct.
Diyan tayo kulang eh. Marami tayong kakulangan yan. Eh ako nga na senior eh, medyo hindi naman talaga ako techie. So I asked my kids, you know, to input kung ano kailangan ko. Kagaya kanina, tinitingnan ko yung aking e gov dot p h. Eh bakit hindi nagsisync doon?
Ah, yes.
So I asked somebody to help me navigate that one.
Ah.
And to think na I'm a medical doctor, no? Pero hindi ako techie. So mas maraming mga nandyan sa ibaba na hindi nila alam yan. So kailangan nating bigyan sila ng guidance at kailangan sabihin natin ano lang ba ang mga datos na pwede ninyong ilabas.
Mm, correct.
So kaya nga, di ba, yung mga scams na yan, ang mga older persons are
Ah, yes, correct.
Ah, opo, totoo po yun.
victims to that, di ba?
Marami actually, ah, dahil po yung, actually yung parents ko, gusto kong pagalitan ko minsan, yung kiniklik lang po talaga nila yung mga link na nare-receive nila without knowing na napupunta na po sila doon sa mga sites na nagfi-phish po ng information. So like, for example po sa inyo sa Senior Citizens, ma-, ah, Commission nyo po, meron na po ba kayong programs and project na specific po doon sa literacy, digital literacy?
Yes. As a matter of fact, isa yan sa aming ugnayan with S M. Sa kadahilanan na gusto natin yung kanilang all over the country, ang daming S M eh. At saka ang dami nilang holdings, like yun palang mga Alfamart, kanila naman pala yan. At saka Hypermart, Save More. So one of the things na we discussed actually moving forwards is to provide venues for our digital literacy programs. So iniimbitahan namin kayo sa Biyernes na darating alas tres, ah, alas nuwebe ng umaga, magkakaroon kami ng launching with D I C T. Heto, uunahin natin ang e gov dot p h kung saan magkakaroon ng migration ng ating mga datos with e gov dot p h at saka the, the commission. So moving forwards, isa sa aming tinitutukan ngayon ay magkaroon tayo ng mga sessions, magkaroon tayo ng mga, you know, site visits at magkakaroon tayo ng fora para sa kanila na maturuan natin sila how to use digital, you know, because we're already digitalized today.
Opo. So actually lahat po nasa phone na. So kung minsan magpapadala ng pera, hindi na po dadaan sa bangko, as in online na talaga. Tapos meron lang po kaming mga concern, like may natatanggap po kami kasi Yung mga O T Ps, hindi po alam kung minsan ng mga senior citizens na, uy, wag niyong ipamimigay yung O T Ps. Di ba, Attorney Vida, I think meron po kayong naging concern before regarding dyan.
Actually, personal <laughs> experience po, nanay ko, muntik nang mabiktima niya. Kasi nga po mahilig, syempre, one of the perks na tinatarget na ng mga scammers is alam nila na syempre, mga senior citizens gustong makakuha ng freebies or manalo sa raffle. So minsan sasabihin nila na, ay, may pinadala po sa phone ninyo na code. Yung pala O T P na yun, kailangan pong ibigay sa kanila. Pero pag once nabigay na yung O T P, na-access na nila lahat ng information. So I think malaking tulong po yun siguro sa National Commission na we can siguro partner up din with D I C T na provide, inform them.
Yes, definitely. Siguro nga magkakaroon tayo ng tripartite um, agreements, no?
Hmm.
At magkakaroon tayo ng ugnayan, tatlong ahensya na yan, D I C T, kayo dito sa N P C, at kami.
Mm-hmm.
Kasi mahalaga talaga yon. And totoo yan, kahit sa phone ko, eh, ang daming nagpapadala sa akin. Pero siguro, I'm too smart enough, I don't even use that. Or maybe I don't really have time for that. And actually, no, isa sa aking sinasabi, eh, ni hindi nga ako nag-o-online banking, ha? Because I belong to the old school of thought. Bahala na pumila ako doon, bahala na, no, kasi secure siya.
Basta secure.
Kasi ang dami nating naririnig na mga ganyan. So mahalaga yon. And even yung mga love scams ng ating mga older persons, sa kadahilanan na sila ay nalulungkot. So isa yan sa tina-target namin na
Ah, sa
Tell me more about, tell us more po.
magkaroon talaga.
<laughs> Bigyan ko ng curious, ano po yung love scam?
Eh, di nga ba't may mga kasamahan tayong mga nakatatanda dahil sila ay nalulungkot, walang kasama sa bahay, yung mga wala nang talagang kasama, eh, part ng pag-aging process yung tinatawag nating feeling of isolation and depression, anxiety.
na mga nabiyuda na po, ganun.
We're targeting that also in the commission. Eh, madali silang maloko sa mga ganyan.
So meron po talaga kayong natatanggap na complaints or observation regarding sa reality when it comes to love scam?
Well, in terms of actual complaints, hindi. Pero we get to read that, no? And sometimes nasisensationalize yung mga ganyan. So nakakalungkot na binivictimize nila yung mga nakatatanda. So ayaw nating mangyari sa kanila yan. So, you know, knowledge and uh, being able to understand what's going on is empowerment by itself. So we need to empower our older persons na heto ang pwede niyong gawin, heto ay hindi, heto yung pwedeng mangyari. So we need awareness. Advocacy, kagaya ng inyong programa, is really one way na maparating natin sa kanila ano yung mga do's and don'ts, ano yung dapat pwedeng gawin, ano yung hindi dapat ibigay ng mga informations.
Totoo po yun. Kasi parang kung minsan hi-, dahil po hindi aware yung mga senior citizens natin on the, uh, scams, no? Akala nila pure yung intention palagi ng mga kausap nila, or kung minsan kahit po yung mga nagpo-provide ng benefit, Para in exchange of their personal data. Kaya po parang, oy, naiengganyo yung mga senior citizens na sumali sa mga pa-contest, bibigyan ng ganito. So, maganda din po talaga na may awareness program, no, for that. So, we hope na magkaroon pa po talaga tayo ng ganong klaseng activity together with the I C T. So, any message po sa ating mga senior citizen, Doc?
Nako, mga ka-Golden Heart, kailangan po very much aware tayo at huwag tayong magpapaniwala. Kami nga ay aming isinusulong, iwas fake news tayo. So, kailangan pumunta tayo sa tamang mga tanggapan, mga tama at legitimate na mga sites para sigurado tayong hindi tayo maloko. Sa ngayon, naniniwala ako na ang aking mga ka-Golden Heart are more empowered, more knowledgeable, at tayo po ay magtutulungan upang matulungan pa ang mas mga nakararami na dapat lang ay yung tamang information ang inyong matatanggap.
Ayan. Salamat po, Doc Jean. Attorney Vida, message po from our, for our senior citizens. Baka sa mommy mo po. <laughs>
So, ayan, mga ka-golden heart, digital heart, ayun, may, make sure lang po na yun, basahin po natin and maging maingat tayo sa information natin kasi 'di ba, knowledge is power, and right now, 'di ba, information or our personal data is considered a very valuable asset. Kaya dapat protektahan natin tayo mismo or tayong mga uh, mga anak and mga relatives po natin. Tulungan po natin sila na hindi sila maging considered na vulnerable sector and hindi sila vulnerable, especially when it comes to their personal information.
Ayan. Thank you po, Attorney Vida. Doc Jean, maraming salamat po. Alam namin na napaka-busy po ninyo, pero na tanggap, inaccept niyo po yung invitation namin. So guys, to know more about the National Privacy Commission, our programs and activities, you may visit our website at privacy dot gov dot p h. Also, please like us on Facebook at National Privacy Commission. Follow us on Instagram and X at PrivacyPH. At kung meron man po kayo mga gustong i-share na kwento or mga tanong na related sa privacy, you may send us an email at spotlight at privacy dot gov dot p h. Okay? Until our next episode, dito lang po sa Privacy in the Spotlight.
Privacy in the Spotlight.